So hello mga ging, welcome sa aming mini vlog. Ayan, ang aking videographer nga pala ay si Atara. At ngayon ay magluluto kami ng tofu square.
We have yung Knorr seasoning. This is kasi konti na lang.
So napanood ko lang din to siya sa YouTube and mukhang masarap kaya ginaya din natin.
Ayan. Siyempre meron tayong soy sauce.
Siyempre dahil gaya-gaya tayo, kaya tara samahan niyo akong magluto at samahan niyo rin akong kumain.
And we have here the itlog.
Ito nga pala yung mga ingredients natin, yung egg. Nakagamit ako dyan ng 3 eggs, and breadcrumbs, and cornstarch, so soy sauce, and yung Knorr seasoning, at saka yung Magic Sarap.
May itlog tayo. And cornstarch. Cornstarch. And we have here breadcrumbs.
So nilagyan ko ng Magic Sarap siya para mas
Ayan.
sumarap yung lasa. So yung unang ginawa ko nga dyan mga ging ay nilagyan ko nga ng toyo at saka Knorr seasoning yung tofu.
Uy, doon doon! Doon sa may ano. Uy! Yan. Ito mo.
Syempre una pala hiniwa muna natin siya ng pa-square.
Okay, lagyan natin ng mantika.
So hindi ko rin alam kung square ba ang nagawa ko or pa-rectangle siya. Basta bahala na.
Ito. Doon mo.
Basta ano siya, medyo maliliit lang ang hiwa natin.
Dito, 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 dito sa harina yan. Sasama natin dito sa egg. Tapos, dito, dito naman.
And sunod, ayan.
Sa breadcrumbs. So, same process. Tapos, lalagay dito, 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 dito.
So nilagay ko yung tofu sa harina and then next is ilalagay naman natin sa egg.
Process. Yan. Hinaan na natin yung apoy para hindi siya masunog. Yan.
And ang panghuli ay yung sa breadcrumbs.
Same process.
So after nyan, nagpainit na rin ako ng mantika. So ilalagay na natin yan doon sa mantika.
Initan ka na?
So ganun lang ang process mga ging, paulit-ulit lang gawin natin hanggang sa mag-brown yung tofu.
Go. Go. Go.
So ilalagay na natin siya sa, isa-separate na natin siya sa lagayan na may tissue para mawala yung mantika niya.
Go. Good job. Oh, pwede ka na.
Ayan, ang galing niya Tara mag-video mga ging, no? Ayan, siya lang nagbi-video sa akin yan. Wala nang iba. Diba, ang galing-galing niya. Pwede na siya mag-videographer. <laughs> Ayan, ganyan na magiging itsura niya pag luto na siya mga ging. So ngayon, gagawa na tayo ng sauce. Ayan, So, gumamit lang ako dito ng Colina mayonnaise na nabili namin sa Dali. So, dalawang ginamit ko kasi dalawa na yung bukas niya. At gumamit din ako ng Knorr seasoning at saka lemon and calamansi. At syempre, ang pinaka-highlight ng ating ingredients ay ang Reno liver spread. So yun, paghalo-haluin lang natin, lalagyan natin ang mayonnaise, then yung Reno, at saka lalagyan natin ng Knorr seasoning at saka lemon and calamansi. So, lalagyan din natin siya ng konting asukal at saka asin. So, depende yun sa panlasa nyo kung ano ang gusto nyong gawin dyan. So, ako, nilagyan ko rin pala yan ng paminta. Pamintang durog para mag-elevate yung lasa niya. So far, nung nilagyan ko naman ay naging okay naman yung lasa niya. And so, yun na nga. Pagkatapos ko siyang lagyan ng paminta, so, hinalo ko lang siya and then, yes, okay na. Pwede na siyang ilagay doon sa square tofu na niluto natin kanina. And yan. So, yun lang. Yun lang ang procedure niya, mga ging. Paulit-ulit lang hanggang sa matapos na.
Bukan, malaki. Sakto. Ay, kasalo. Sabi mo. Sabi mo kasalo.
Ayan, tara, kainan na mga ging. Samahan niyo akong kumain at sa mga nakanood ng video na to, comment nyo naman sa baba kung nakapagluto na rin kayo ng ganitong square tofu. At kaya pala siya nagtrending mga ging kasi sobrang sarap talaga. Kaya try nyo na ito sa mga bahay nyo at comment down below kung taga saan kayo, kung taga saan yung mga nakakanood ng mga videos ko, and I will follow you back.
So, sa mga hindi pa nag-subscribe at hindi pa nag-follow and like sa aming page, ilalagay ko dito ang link sa comment section. So, yun lang mga ging. Enjoy watching and pa-like and subscribe naman sa aming page and dito sa aking FB page. Yan, meron din pala kaming shop, ang Lavelas Boutique. Yan, sa mga gustong mag-rent ng aming mga ball gowns, tuxedos, modern Filipinianas, mga birthday gown for kids and adults. So, meron kami lahat maging, and visit lang kayo sa aming page, ang Lavelas Boutique. Lalagay ko rin yung link sa comment section. And syempre, sa mga mag-like and subscribe, and soon magkakaroon tayo ng prize sa mga patuloy na patuloy na nanonood sa ating mga videos. So yun lang mga ging, maraming maraming salamat and Happy New Year! Enjoy watching! Kain na rin kayo! Bye!